Good morning, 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 good morning sa inyong lahat. Narito na naman po tayo. Samahan niyo po ako. Magluluto po tayo ng kaldereta. Ayan. Sama po kayo sa akin. <laughs> Magandang umaga po sa inyong lahat. Medyo mababa po yung aking ano, kasi po wala akong stand. <laughs> Kaya yumuyo ko ang Tita Emy. Ayan. Samahan niyo po ako, magluluto tayo ng kaldereta. Ayan po. Meron po tayong bawang, sibuyas. Ayan, meron tayong karne. Meron po tayong liver spread, yung parang reno sa atin. Dito po nakalagay ito. Meron po tayong keso. Keso. Ayan. Patatas, carrots, at saka lara na sili. Yung lara. Ayan po, nahulog. <laughs> Lapit, balik po natin siya. Ayan. Meron tayong paminta, yung sili, pampaanghang natin. Meron tayong luyang dilaw. Ayan. Yan po ang ating ilalagay. Meron tayong romero. Ayan, pampabango. <laughs> Ayan. Ayan. Kumusta na? Kumusta na? Kumusta na ang aking mga kaibigan? Kumusta na po kayong lahat? Sana po'y lagi kayong okay. Ayan. Ayan. Lagyan po natin ng olive oil. Ay, may konting ubo si Tita Emy sa ngayon. Konting ubo lang naman po. Transfer ko po ito rito. Yung karne, na-transfer po natin. Dahil ilalagay ko po itong patatas dito. Yan, transfer po natin siya. Yan. Yan, transfer ni Tita Emy. Transfer po natin.
Hiwain ko po itong bawang. Kasi po, nakalimutan ko hiwain kanina. Hindi po ako makapagsalita ng maayos kasi tulog po yung aking kasama dito. Maaga po po ngayon. Alas 8 pa lang po ng umaga. Kaya tulog pa. Ayan. Lagyan po natin yung bawang. Habang hinihintay po natin yung bawang, hiwain po natin itong sibuyas. Inulog po agad natin yung sibuyas para hindi po masunog yung bawang. Para po maging masarap ang amoy. Nagsalang na po ako ng washing machine para po umaandar na yung ating washing machine. Ang tapang po ng sibuyas, masakit sa mata. Masyado pong matapang yung sibuyas, sakit sa mata. Ang tapang po ng sibuyas dito eh.
Ang tapang po ng sibuyas. Umiyak na si Tita Emy. Sinipon na. <laughs> Ang tapang ng sibuyas. Nag-iyak na ang Tita Emy. Ayan. Ayos na po yung sibuyas. Lagyan na po natin itong ating karne. Ayan. Lagyan na po natin ng konting asin para po maglabas ng liquid yung karne. Ayan, para maglabas po siya ng liquid. Para po pag naglabas siya ng liquid, magiging hindi na natin maano na lagyan pa ng maraming tubig. Ayan, labas siya ng liquid niya, ng sarili niyang liquid. Ayan. Lagyan po natin ng paminta. Paminta. Ayan po. Lagyan ko po ng konting luya. Luyang dilaw. Para po magkaroon ng lasa.
Hindi ko po alam kung anong ibig ano ng romero eh. Romero din po yata sa atin ang romero. Romero. Lagyan ko po ng konting sili para medyo kumagat ng konti yung ating kaldereta. Ayan, ang sarap ng amoy. Amoy pa lang. Sarap na. Ayan. Sa amoy pa lang po, panalo na. Amoy pa lang, panalo na tayo. Lagyan po natin ng toyo. Toyo. Wala nang toyo. Ayaw po lumabas ang toyo. Meron pa po naman siyang konti. Lagyan po natin ng light. Toyo din po siya pero light. Tomato sauce. Wala pong tomato sauce. Di, paano kaya ito malalagyan ng tomato sauce? Eh, wala po tayong tomato sauce. Ang sarap na ng amoy.
Wala pong tomato sauce. Naghanap po ako. Wala akong makita. Paano ba ating kaldereta na walang tomato sauce? Nakakita po tayo ng ketchup. Ketchup po nilalagay natin. Ito po. Buti na lang merong ketchup. Ayan po. Sarap na amoy ng ating kaldereta.
Lagay po natin itong reno. Pinaka-reno. Liver spread po, kumbaga. Ayan. Sarap. Ayan. Lagyan po natin ng konting tubig para maging pampalambot sa karne. Ating pong takpan. Ayan, atin po silipin ang ating kaldereta. Ayan po. Okay na po yung ating kaldereta. Ang sarap. Ang kaldereta ni Tita Emy. Lagyan po natin ng keso. Ayan po. Dumikit na po yung keso sa plato. Ayan. Lagay po natin lahat. Sayang. Sayang naman po kung hindi natin mailagay lahat. Sarap ng kaldereta. Luto pa more, Tita Emy. Ang kaldereta. Sarap. Medyo matigas pa ng konti yung ating patatas, pero okay lang. Naglagkit-lagkit na yung ating keso. Ang sarap. Yan po, hihinaan natin. Hinaan natin ng konti para po hindi magdikit sa ilalim. Ayan.
Ayan. Para po hindi dumikit, hinaan po natin ng konti yung ating apoy. Ayan. Paano po? Muli na naman natin silipin itong ating kaldereta. Ayan, mira, mira. Está muy bonito. Sí. Yan, ang kaldereta, kaldereta. Kaldereta, kaldereta. <laughs> Está muy kaldereta. Yes. Ya, tapa. Yan. Tapos na po ang ating kaldereta. Maraming maraming pong salamat sa inyong pagsubaybay sa akin. Maraming maraming pong salamat, mga kaibigan ko, mga kapinoy-Pinay. Yan po ang kaldereta ni Tita Emy. Salamat. Bye-bye. Adios, mga amigo, amiga. Salamat po sa inyong pagsama sa aking mga kaibigan. Salamat, salamat po sa inyo lahat. Bye-bye po. Adios.